Ah, ito na po. Ah, muli, ah, ito na yung part two, no? Ikakabit na po natin at uh, ituturo ko po sa inyo paano ito gagawin. So, ngayon, ito po yung nabali. Ayan. Ayan po yung nabali. No? Ayan, nabali. Yung nabali, yung hinanapan natin ng kasukat. At ito po, yung ipapalit natin. Ayan. Ngayon, paano po ito? Sukat po yan, ha? Ibig po sabihin, sukat yung bilog niyan, yung stopper niyan, yung paglalagyan ng spring. At ito po, sakto dapat itong singsing, yung pinakasingsing. Ayan. Sakto rin po yan doon. Kasi iba-iba rin po ang size niyan. Oh, kaya dapat sakto rin yan. Oh. Pasok din po yan. Oh, sakto yan. Tingnan nyo. Yan, sakto. At meron po mga ganito. Pareho sila ng sukat, pero itong singsing ay hindi kakasya dahil maliit ang butas ito. Meron po ganun. Ito po napili natin na ilalagay po natin doon sa makina. Ito po ay sakto lahat, pati singsing, mga butas, stopper, lalagay spring. Sakto po yun. Okay po? Okay. Unang gagawin, gagawa po tayo ng spring. Yung bed, yung ano doon, spring. Para pag ginanon natin, sumisipa yun. Paano ito ginagawa? O yan. Meron dapat kayo ganito. Una, gagawa ka ayon sa laki ng bilog ng paglalagyan. Ayun, malaki po yung space. Malaki po yung space. So, kailangan malaki rin yung bilog. Ayan, gagawa po tayo dito. Ang ikot po niyan, dito ipit, no? Hindi po pa ganun, kundi pa ganyan. Okay? O ito po, panoorin nyo. O yan. Iikutin ko to. Yan, yan. Balik. O, ikot ulit. Yan. Naka-steady lang po yung stainless nun, ha? O yan. Ito ang gumagalaw. Yan. O, ikot ulit. Mm. Yan. Mm. Ah, dalawang ikot. Ganyan. Mm. Ikot ulit. Mm. Yan. Pag nakadalawang ikot na po tayo, eh ganyan po ang labas nun. Diba? Ngayon, puputulin po natin yan. O yan. Susukatin na po natin. O yan. Dito po, ang sukat niyan dito. Dito banda. Ayan. Mm, yan. Conforme po doon sa butas na paglalagyan. Ayun po yung butas. O, ayan o. Yan o, yan. Kasi po, meron ako nakita sa Facebook na ito ay natanggal at hindi niya alam kung paano ito ibabalik. Ayan, tinuruan ko po kayo paano paggawa nito, spring, at kung paano yan ikakabit. Yan. So, kung nanonood man siya, kung nasan ka man naroroon, sana mapanood mo ang mensaheng ito, iho. Ayan, panoorin mo. Nakagawa ka na rin ganun. O ngayon, kakarkulahin na natin kung saan natin yan babaluktutin. Okay, dito tayo mag-umpisa. O yan, dito. O yan. Mm. Mm. Babaliin po natin yan pag ano. Mm, yan. So, ang labas po niyan, pag ganyan, o, ito mo. Ayan, ah, ganyan. O, ito mo, ayan. Ngayon, puputulin po natin yan. Yan. Maliit lang, gano'n. At magtitira po tayo ng espasyo, gano'n. Yan. Putol. Mm. Okay, ayan na po siya. Mm-mm. O, di ba? Mm. Yun. Ito naman ay nakakabit mismo dito sa katawan nito. Ito po sa katawan ito. Dito po yan nakakabit. Ayan, diyan. Diyan po yan ikinakabit. O, pakikita ko. O, ayan po. Timo. Tumabi ka nga dyan. Ayan. Ayan po yan. Sa butas na yun, doon po yan isinusuot. Ayan dyan, o. Sa butas na yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Timo, doon po yan nakasuot. Ayan, ganyan. Mm-hmm. Ngayon, kakarkulahin naman natin yung kanyang taas. No? O, ayan po yung sa baba. Yung sa taas naman nakakarkulahin natin. Nasakto siya doon sa, kataw, sa braso. O, ganito naman po yun. Mm-hmm. O, yan. Kuha ka ng ganyan. Yan. Mo. Yan, ito. At babaluktutin mo rin yan. Pataas, paka, pataas naman. Pataas, pa ganyan. Yan. So, ibig po sabihin, yan po. Meron niyan pababa. Tingnan mo. Ganun, pababa. Kasi nakasukat po yung ganun. Ayan, oh, nakapasok yung ganyan. Nakaganyan yan, eh, pasok. Ito mo, meron siya sa baba at meron siyang pataas. Okay. Ito naman, ang puputulin natin. O, huwag naman po masyado mahaba. Katamtaman lang. Maganyan lang kahaba. O, ito mo. Yan. Mm-hmm. Putol. Yan. Ngayon, ito pong ginawa kong ito, ang size po na alambre, ang gagawin po ninyo, ang gagamitin ninyo ay number twenty-one. Okay? Ito pong size na ito ay katorse lamang. Pinakita ko sa inyo kasi po wala akong twenty-one na alambre ngayon, pero meron po akong ginawa na ganito. Ito po yung twenty-one. Yan. Magkapares po sila ng itsura. Tingnan nyo, magkapares po yan. Ito nyo, yan o. Oh. Ito yung katorse ang alambre, ang size. Ito naman yung twenty-one. Halos parehas sila. Ngayon, ang ikakabit po natin itong twenty-one. Pero ipinakita ko sa inyo kung paano siya ginawa. At ito, yung gawa na na twenty-one na ginawa ko kanina. Okay? Ito po ang ilalagay natin. Una po, mm, tutoy, manood ka, paano ito kinakabit. O ngayon, eh, yung baba po, ayan, ipinapasok po yan doon sa butas. Ayan, madilim, medyo madilim. Ayan, hindi makita. Ayun, pinapasok po yan. Ayun, nakapasok na siya. Ayun, o, ito mo. Nakapasok na po yan sa, mm, ayun, butas. Ayan. Ngayon, hahawakan po ninyo yan dito dahil yan ay iigkas. Ngayon, kukunin po ninyo yung braso. Ito, meron po yung butas. Ayan, o, yung butas. Nakikita ba ninyo? Ayan, ayun yung butas. O, ayun, o, butas. Ayun, o. Isusuot ba, isusuot po ninyo yan to, yun, yun, doon sa butas. Ayan, ito mo, ayan, o, papasok po yung ganun. Sa butas, ayan. Ipapasok po yan, yan. At dahan-dahan pong, kasi meron niya sipa eh. Dahan-dahan pong, ayan, ito mo, umigas, o, ayan, o. Kasi po, matigas yung twenty-one, malakas ang sipa nun. Okay? O yan, may tukod na kamay, dahan-dahan po yan, ilalagay doon sa butas. Ayan, yung butas. Ayan. Ngayon, pag nailagay na po dyan, ganun ninyo kung talaga sumisipa yung spring. Tingnan nyo? Ayan, nasipa yung spring, di ba? O ngayon, iikas po yan. Kailangan siyang lagyan ng tornilyo. Ayan. Hindi ka pa yung tornilyo. Mm, ayan. Huwag kang kukurap. Mm, ayan. Tingnan nyo? Walang kukurap pa. Mm, ayan. Wala na tong replay. Ay, may replay pala to. I-replay lang ninyo yung video. Ayan. Ayan, tingnan nyo. O, ngayon, naikabit na po yung spring at nandoon na sa loob. Ayan. Ngayon, gagamitin po ninyo, gaganituhin po ninyo para makita natin kung ayan ay gumagana. O, tingnan nyo. Ayan. Pagsipa niyan, pabalik. O, tingnan mo, ang lakas ng sipa. Ayan, ito mo. Ayan, o. Ito mo, gumagana yung spring. O, ayan. O, o, o.
O, tingnan mo. Yan ang sinasabi ko. Oy, Totoy, ikaw na nagtatanong. Ah, ayan, mano, panoorin mo ito. Ayan, kung nasaan ka man naroroon, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Ayan. Ngayon, alam mo na kung paano yan ginagawa at paano yan ikinakabit. Okay? Ngayon, naikabit na po natin yung spring. Ang susunod po natin ikakabit ay itong roller. Yan, ito. Kailangan po, sakto yan. Una, ipapasok po natin itong roller. Yan, yan. Kailangan po yung kanal, yung kanal, yung malalim, ang siyang malapit doon sa braso. Meron po yung kanal. Ayan, tingnan nyo. Malalim. Mm-mm. Ito mo, ilalagay po yan dito. Mm-mm. Okay. Bakit merong mensahe dito? Ano itong mensahe ito? Mm-mm. Ayan. Okay, yan po. Pinasok na natin yung, uh, sing, yung ano, ring, yung roller. At meron po yung sapin sa loob ito. Nakakabit naman ito dito sa braso. Ayan, sa loob nun. Mm, tingnan nyo. Ayan. Ayan. Ito yung, ayun yun, ito mo. Ayun, oh. Oh. At yun ang tumutulak dito sa singsing para siya ay makaikot ng maayos. O, papasok natin itong singsing at itututok natin ito doon sa roller. Ayan. Sa braso. Ayan. At lalagyan na natin siya ng tornilyo. Ayan. Dito sa likod. Oh. Sakto po yan lahat ha. Ayan. At ito yung napili natin na ikakabit niya sa kanya. O ngayon, ayan. Mm, nakabit na. Mm, mm, ayan. O, ngayon, tingnan nyo. Tingnan nyo mabuti. O, ayan. Nakabit na yan. O, ayan. Walang kukurap. Ayan, anin ko ha. O, ayan. O. Mo? O. O, yan. Ito. O. So, ibig sabihin, yun na pali, ito po original. Tamang-tama lang ito. Napili natin para sa kanya. Sakto po yan. Ayan o. O. Ngayon, dahil siya ay ah, okay na, lalagyan na po natin yan ng takip.
Yan, takip dito. Yan. At cover. Ayan. Asan ba yung tornilyo? Asan yung tornilyo isa? Ayan. Asan yung isang maliit na tornilyo? Ayan. Meron niya tornilyo rito eh. Ayan. May nalaglag yata. O. Teka muna. Time out muna. O ayan. Ito. Yung tornilyo. Ayan o. Lalagay dyan. O ayan. Ito mo. Ayan. Lasahan natin. Mm, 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 ihigpitan. Ay, put! Ayan. Ito mo. Nalaglag doon sa basurahan. Ito mo. Aba, buti lang meron tagasalo yung basurahan. O yan. Abay, nashoot doon. O, tingnan mo naman. O. O yan. Okay, lalagyan natin yung tornilyo. Ayan. Kaya sinasabi ko na nga ba eh. Ako nagsasabing huwag gagawa sa gabi. Eh, ginawa ko to sa gabi. Tingnan mo. Buti lang eh. Medyo mabilis ang aking mata. O yan. Tuturilyo na po natin yan. Ayan. O yan. O yan. At ngayon nakakabit na po siya. Ayan. Nakakabit na siya. O tingnan nyo. Hmm. O yan. Ang lakas ng sipa. Tingnan nyo. Hindi nyo ba narinig? Hmm. Ayan o. Hmm. Okay na. Ibabaw na lang ito dun sa makina. Ilalak natin yun. Ilalagay yung spool. Ang titignan na lang po natin doon kung pantay ang kanyang salansan. Kasi nga po, di ba sabi ko sa inyo, pag lumaki ito ng konti o lumiit, hindi pantay ang salansan ng tansi niyan. Okay, doon na lang tayo mag-a-adjust. At least meron na pong nakapalit sa kanya. Ganon. Dahil kung hindi natin ito mapapalitan, hahanap siya ng legal ganito, mismo sa original, kukunin niya yun at ilalagay natin dito. Eh, parang pukul na pukul na yata yung may-ari nito. Parang gusto nang gamitin. Oo. Kaya yan, oh, pansamantala, meron yun dyan at magagamit niya na to. O, di ba? O yan, naikabit na po natin lahat at yan ay gumagana na. At ang importante dyan, mga katutoy, ito po ay dapat umiikot. Ayan, timo. Yan ay umiikot. Ayan, o, timo, naikot yan. O, timo. Kailangan niya umiikot yan, oo. Dahil kung hindi umiikot yan, ibig sabihin, hindi po nakalapat yung kanya, nakalapat po yung singsing mismo dito sa braso. Kailangan nakaangat po siya dyan ng konti. Tulad ng sa pen na inilagay natin, siya ang nagpapaangat doon. Okay po. Ayan. Nakabit na natin. Ayos na. Wow. Kayo na po ang humatol. Ganyan.
O ayan. Ano ngayon ang masasabi mo? Ito po si Chody, the Repairman. Huwag ka lang kukurap. Mag-subscribe po kayo dito sa aking channel sa YouTube. At pag meron akong mga ginagawang ganito, ipinaliliwanag, abay panoorin ninyong mabuti dahil ito ay kapakanan ng inyong makina. Yan. Salamat po. At pag may nakita akong mga ganyan klase ng mga sira, at makikita ko naman sa inyo kung paano yan re-repairin. Okay? Salamat po. Ito po si Chody. Huwag ka lang kukurap. Oy tutoy, nasan ka na? Itong mensaheng ito ay para sa iyo.